Yan o, magandang araw mga idol. Nandito ulit po tayo sa tabing dagat. Manood ulit tayo ng mga ngawil dito. Nagtagon din tayo ng kawil pero wala pang kumakain. Dito tayo sa mga nangangawil oh. May mga huli na rin sila. Yun. Isdang samaral. Oh, di ba? Oh. Yun oh. Sariwang sariwa yung mga idol oh. Humihinga-hinga pa. Ayun oh, meron din. Wow. Nakadali na. Libre na naman ang pang-ulam. Ipain nila. Indian mango na hinog. Paborito ng samaral yung mga idol eh. Parang igit ba? <laughs> Yung kanya naman oh, lumot oh. Yung lumot yung pinapain niya oh. Yun. Samaral din yung kumakain dyan. Oh, di ba may mga pang-ihaw na. Oh, ang laki oh. <laughs> Burawis. Danggit ang tawag dito sa ano. Pag sa Palawan, danggit. Ito naman yung tagbago. Yung dilaw naman yung dilaw sa kanila, yung samaral na dilaw. Tagbago. Kaya may tinagon din tayo dito mga idol na pangmalaki naman ito. Ito yung akin oh. Yan, bago yun. Yun. Bago yung isa yun. Styro siya. Palutangan ko lang dahil ang punteriya ko yung ano, malaking isda. Yung tinatawag na salungsong ba. Medyo mainit lang talaga mga idol. Hagis na, hagis. <laughs> Mga idol, may kumain mga idol. Talagang kala ko wala. Yun. Oh. Latab. <laughs> Mga idol. Kumain latab mga idol. Ayos to. Baka nagapanguras na. Ito yung masarap sa bawan mga idol eh. Sa inyong lugar mga idol, anong tawag sa ganitong isda? Ito kasi parang salamin eh oh. Makintab ba? Talagang tsura pa lang ngayon. Ang hirap tanggalin ah. Lunok na lunok kasi eh. Yan mga idol, may kumain ulit. Hindi natin alam kung pawikan o balina o pating ito. Yun, laki naman oh.
Kanuping. Uy. Oh. <laughs> Malupit mga idol. Kala mo kalaki-laki ang pagbira. Balik natin mga idol. Palakihin pa yun mga idol eh. Sayang din. Pero pag iba-iba, pag talagang dalawang subo din yon. <laughs> Nakakaisa pa lang tayo mga idol. May nahuli naman tayo kanina. Kaya medyo maliit lang. Binalik natin sa ano, sa dagat. Ito yung ating nahuli oh. Latab, parang salamin. Tupain natin oh. Yung sabing bulating dagat. Yan. So babalikan natin yung ano, yung nangangawil doon, baka dadagdagan yung huli nila. Medyo kalma ngayon mga idol na ang hangin ay nasa 7 at sa 8. Bukas ganun din ulit. Pero Lunes kalma na ulit yon. Nasa 4 knots na ulit. Yun oh. Oh, di ba? Nadagdagan na ulit ang huli niya. Oh, yan oh. Oh. Danggit. Ito yung kanina, ito na yung nadagdag.